Sa paglipas ng panahon, patuloy na nagbabago ang ating nakasanayang wika. Kasabay nito, isang makabagong yugto ang ating sinasalubong sa larangan ng teknolohiya. Isa sa mga natatanging inobasyon ay ang artificial intelligence na lumikha ng ChatGPT. Ano nga ba ang ChatGPT? Paano ba ito gumagana? Ano ba ang epekto nito sa wikang Pilipino? Kasama ka ba sa mga gumagamit ng pinakakilalang A I platform na ChatGPT?
Oo.
Minsan, pero di gaano.
Yes, I use uh, ChatGPT, eh, but I use uh, ChatGPT for my studies uh, smartly. When I say smartly, I just don't copy-paste yung ano yung mga nakalagay sa ChatGPT. Rather, I use Chat ChatGPT especially when kapag ano, ubos na yung idea ko or kapag may mga kailangan akong intindihin na complex ideas.
Oo, minsan gumagamit ako ng ChatGPT mostly pang ano, kunwari gagawa ako ng speech or kailangan ko ng ideas para sa design, gano'n.
Ang Generative Pre-trained Transformer o kilala bilang ChatGPT ay nagsimula noong Nobyembre twenty twenty-two. Ito ay isang uri ng Artificial Intelligence o A I na nakatuon sa paglikha ng teksto o pagsasalita na katulad ng natural na wika ng isang tao. Ito ay may kakayahan na magbigay ng tugon sa mga tanong at kaya rin ito lumikha ng mga teksto. Magpakita ng iba't ibang lingwistikong gawain na maaaring gamitin sa pakikipag-usap, sa trabaho, edukasyon at iba pa. Maaari rin itong makipag-usap sa iba't ibang wika na meron tayo. Sa kabila ng mga ito, ating pakinggan ang mga panayam ng mga tao patungkol sa paggamit at ang kanilang mga karanasan patungkol sa ChatGPT.
Um, actually ilang beses ko palang nagagamit yung ChatGPT para sa acads ko. Pero I think, ah, malaking tulong siya sa pag-aaral kasi kaya niyang, ah, i-explain yung mga konsepto sa paraang gusto natin o kaya naman, ah, pwede siyang magbigay ng ideya para mas matulungan tayo na makapag-formulate ng mga ideas natin.
Dapat natin ipagpatuloy yung paggamit ng ChatGPT, hindi lamang sa personal na mga ginagawa natin, projects natin, or sa mga gusto natin, kundi pati na rin sa academe. Naniniwala ako na kasi yung mundo natin ngayon is nagkakaroon tayo ng race kung sino man yung unang makakapag-develop ng A I. Well, currently, meron na tayong mga na-develop na A I, pero ngayon, ini-incorporate and ini-integrate na natin siya sa mga businesses, sa lives ng mga tao. And yung tao na maalam gumamit ng A I ay lamang sa tao na hindi maalam gumamit ng A I.
Kailangan siguro ng control. Kasi ang dami talagang ginagamit yan, tapos nakaalalay lang dyan. Ay, ang mga yan ay ano lamang, ay tools lamang. Hindi sila yung, kunyari, nagpopokpok ka sa pader ng martilyo, ga- ginagamit mo lang yun. Hindi ka nakasalalay dun. Tool lang siya na magagamit mo sa isang paraan at hindi sa lahat.
So it is true that ChatGPT is only a tool. So nakakatulong lang siya para mas mapagaan yung pag-aaral and yung pag-search ng mga ideas, but it doesn't necessarily mean na it's safe na gamitin sa academics, especially na may mga banta tayo tulad ng um, ayun nga, A I siya and hindi lahat credible.
Ah, oo, feeling ko talaga magtutuloy yung ChatGPT o yung A I in general kasi itong mga kahit sabihin mong inaabuso 'to, itong mga, ah, tools na ito naman talaga ay neutral lang sila, hindi sila masama, hindi sila mabuti, pero nakadepende sa gumagamit. Ngayon, ah, hindi siya mababan kasi ano, eh, laganap siya sa internet ngayon. So, mahirap siyang i-contain tulad nung mga nakikita natin sa Facebook, kahit sabihin mong inilabas na 'yan, mahirap 'yang itago pa or i-bring down. So, ngayon, ah, kahit sabihin mong ipagbawal ito, makakahanap pa rin ng paraan yung sabihin natin kahit yung ibang estudyante na makagamit nito, lalo na't kung kinakailangan.
Subalit hindi natin maitatanggi ang mga potensyal na implikasyon nito sa ating kakayahan sa pakikipagtalastasan sa ibang tao. Sa kasalukuyang panahon ng bagong era ng teknolohiya, ang ChatGPT nga ba ay nagbibigay ng pag-asa o malaking banta sa ating wika?
Ah, hindi ko sa tingin na banta siya sa wika. Ayun nga, sabi ko, ah, hin- neu- neutral tool siya, nakadepende sa gagamit kung ito ay gagamitin sa kasamaan o gagamitin sa kabutihan. Kung gagamitin siya sa kabutihan, siyempre, ah, maganda yun kasi maaari siyang magamit sa kaunlaran. Pero kung gagamitin naman siya para sa ikasisira, ah, mas mainam siguro na simulan natin sa edukasyon para alam nung mga gagamit kung paano dapat, ah, ang paggamit ng mga ganitong tools.
Ah, nakikita ko na posible na bumaba yung kalidad, kalidad ng wika or yung ginagamit nating mga salita sa pang-araw-araw na buhay dahil sa pag-rely natin sa ChatGPT is parang nagiging pare-parehas na yung paggamit natin sa mga salita. Kung ano yung mga salita or na binibigay or in-output ng ChatGPT or A I in general is doon tayo nagbe-base. So, nawalan tayo ng possible idea na i-incorporate na galing sa iba't ibang mga literature kung saan mag-grow dun yung wika and mag-evolve. So, napapansin ko na magiging threat doon. Pero, makikita ko rin yung future na kung saan mas magkakaroon ng mga experts talaga pagdating sa literature na kailangan para i-validate yung mga magiging output ng ChatGPT or nung A I in general or nung natural language processing.
Depende talaga siya. Pero sa ngayon, parang nakita ko siyang bilang banta, lalo na Ingles ang pangunahing ginagamit na lengguwahe dito, na wika dito. At kung sakali mang sana, tuluyang magamit ng tao ang ating mga wika sa pakikipag-usap dyan upang lamang at least yung ating mga modelo ng, ng mga A I ay matuto ng ating mga lengguwahe kahit na tayo ay hindi. At least may makakapag-tuto pa kahit ang mga sumasalita ng mga lengguwahe ay nawawala.
Hindi ko masagot uh, directly if banta ba siya ang ChatGPT sa wika o hindi. Kasi I think that uh, ChatGPT can still be a tool in you know, yung kapag pagpapalaganap ng mga ideas. For example, kasi um, ginagamit ko rin yung ChatGPT as a translator. So, kap- nakakatulong siya sa pagta-translate sa iba't ibang wika, especially sa Philippines na may iba't ibang wika. May lesson kami doon sa isa, sa wika isa na kailangan ko i-translate yung mga words into different uh, Filipino languages. And ayun, nakuha ko naman siya at through double checking. Ayun nga, kailangan talaga na, kailangan pa rin i-double check yung mga sinesearch mo sa ChatGPT. At ayun naman, tama naman yung, yung lumabas.
Pero sa pahayag ng Faculty of University of the Philippines Artificial Intelligence Program, ikinadismaya nila ang mga ulat na may ilang estudyante ang umano'y nagsumite ng final academic requirements na likha ng A I at sa pamamagitan ng A I detector system. Lumalabas na ang isinumiteng proyekto ay isinulat gamit ang artificial intelligence.
People are, are properly enforced to work mode. In ancient times, you see, it, we as ano as faculty members, we were just concerned that uh, our students here at U P are basically cheating. <laughs> Uh, they, uh, they misrepresented the, um, the submissions coming from, uh, these A I tools, uh, in submission po, uh, of actual academic requirements.
Iniimbestigahan na umano ang mga estudyanteng ito.
The students in question, um, whether, uh, proven that they have actually committed academic dishonesty, uh, there are, uh, um, uh, consequences. Um, the, the most severe here in U P Diliman is, of course, expulsion. Um, but it also range from suspension or even a failing grade.
Sabi ni Doctor Halaw, hindi naman kailangang maban ang A I sa academe, ngunit kailangang mahadlangan ang hindi tamang paggamit nito.
Uh, yung, um, um, the instructor actually did the
Ang magkaibigan at kapwa computer engineering students na sina Dominic Caringal at Miguel Dichoso, sinabing malaking tulong ang A I para sa mga estudyante, pero dapat daw may hangganan ng paggamit nito. Isa pa, mas maganda pa rin daw talaga ang mismong gawa ng estudyante kaysa iniasa sa A I.
Hindi rin ganun kaganda yung mga nagiging sagot. Parang pwede lang po siyang maging tulong para mas ma- mas marami kang malaman about sa certain information. For example po yung mga codes.
In a academic matter, ginagamit po siya as, kumbaga, a basis To learn more about how it should be done. Um, it is not to give, kumbaga, yung yung mismong sagot, but rather to help us learn kung paano sumagot. And then, yun yung limitations, kumbaga.
Ang ChatGPT, tulad ng iba't ibang teknolohiyang umuusbong, ay may kaakibat na mga hamon at potensyal na makakaapekto sa pamumuhay ng tao. Ngunit, ano nga bang epekto nito sa kaalamang intelektual at sa ating wika? Humigit kumulang na isang daang milyon ang gumagamit ng ChatGPT. Sa pagdami ng paggamit nito, maraming nangangamba kung ano nga ba ang magiging epekto nito sa pag-unlad at pagbabago ng wika. Kung gagamitin ito sa maayos na bagay, magagamit ito sa pagsasanay sa wika. Pwede itong maging kasangkapan para sa mga nag-aaral na gustong mapabuti ang kanilang kasanayan sa wika. Maaari rin itong magbigay daan sa mas mabilis at mas maaasahang pagsasalin ng mga teksto mula sa iba't ibang wika patungo sa Filipino o mula sa Filipino patungo naman sa ibang wika.
Ito, yung mga A I tulad ng ChatGPT, ah, 'di ba nakakapagbigay sila ng mga impormasyon. At ngayon, maaari itong makatulong sa wika kasi marahil ngayon yung mga ibang impormasyon ay hindi natin nakikita agad o ang dami nating hindi alam tungkol sa ating wika at kultura. So kapag nagtanong tayo sa ChatGPT, maaaring makapagbigay siya ng tamang sagot. At isa pa dun, ah, sa usaping gramatiko naman, ah, kapag nagtatagalog tayo minsan hindi tayo hindi tama yung grammar natin or ngayon hindi natin masabi yung mga salita ng pure Tagalog na nakapag-Taglish pa rin tayo. So, kapag gumamit tayo ng ChatGPT, may kaya niya kasing mag, ah, diretsong Tagalog tas maayos rin yung grammar. So, kapag exposed tayo dito or lagi siyang ginagamit, siguro maaari nating matutunan yung tamang paggamit ng ating wika.
Hindi ko rin siya masasabi na talagang dapat mag, maging uh, mag-rely lang tayo dito sa when it comes to paggamit ng ChatGPT sa ating wika kasi ayun nga, um, hindi ito uh, one hundred percent credible at saka parang binabaliwala nito yung iba't iba nating resources tulad ng dictionary, tulad ng iba't ibang uh, uh, information materials na makakatulong sa pagpapalawig ng wika. So, as, as of now, wala pa akong direct answer na kung makakatulong ba ang ChatGPT sa ating wika, pero fifty-fifty pa rin ako. So, meron pa ring positive, meron pa ring negative. But I will say na ChatGPT will always be a tool, not a replacement for any jobs.
Sa huli, ang ating paglalakbay sa larangan ng wika at teknolohiya ay siyang magbibigay daan sa makabagong kahulugan at oportunidad. Dahil sa paglipas ng panahon, hindi natin maiiwasan ang pag-usbong ng mga makabagong teknolohiya katulad ng A I. Pero tayo ay may kaakibat na responsibilidad. Ito ay ang pagpapahalaga sa ating wikang pambansa at masiguro na anumang pagbabago ay magbubunga ng kabutihan sa ating lipunan.
Ako'y Pilipino, taas noo kahit kanino. Ipaglalaban ko, di mapigilan ng lakas ng loob. Nagtitiwala ang mga kapwa sa iyong kadakilaan. Bayani ka ng lahat, ginawa mo ang lahat para sa kinabukasan at kabutihan ng lahat. Saludo kami sa'yo, isa kang dakilang Pilipino. Magiting na mandirigma, handang lumaban para sa bayan. Sinulat mo, ipinakita sa buong mundo para sa kalayaan ng ating inang bayan. Nagtitiwala ang mga kapwa sa iyong kadakilaan. Bayani ka ng lahat, ginawa mo ang lahat para sa kinabukasan at kabutihan ng lahat. Saludo kami sa'yo, isa kang dakilang Pilipino. Ipag-